Yan guys, ito, meron ditong Mio, Mio i one two five S. Yan. Ito, din, nung dinala to dito, ano, ah, uh, drinave pa papunta rito?
Hindi, hindi, hindi. Wala tong galaw. Hindi ko siya pinabuksan. Tulak.
Ah, tinulak lang, tinulak lang. Malapit lang to dito.
Malapit lang.
Ah, okay.
Ah.
Oh, baka <laughs> mahirap na eh. Maganda yung mabuksan muna.
Ito yung ano niya, pinahakit. <laughs> Oo.
Ayan ba yung binahakit niya? <laughs> Eh, ano yun? Tinanggal mo na. Filter?
Cover ng C V T.
Ba, ano rin?
Dust, dust cover ng C V T. Kasi pati yung C V T pinasok ng putek.
Ayan, ayan, makikita natin ngayon yan. Ito nga kanina nung binuksan, meron ng tubig dito.
Pipe nga niya, punong-puno ng tubig eh.
Ay, ito yung pipe niya.
<laughs> Oo.
Buti natanggal mo. Ayan, oh. <laughs> Pinapatulo mo pa pala. Oh, meron pa nga, oh. Oh. <laughs> Ayan, oh.
Pati filter, basang-basa eh.
Bago pa sana yung filter niyo, oh.
Oo.
Pero ito, oh. Oh, may tubig pa sa loob, oh. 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 <laughs> Babaklasin mo yung C V T, siyempre lilinisin yan.
C V T, engine, then check na rin ang tangke.
Oh. Yung battery.
Throttle body, battery papalitan na.
Oh.
Battery, spark plug, filter. Electrical, check pa namin bago namin patakbuhin.
Oh, siyempre.
Sana di tinamaan.
<laughs> Baka may grounded.
Sana di tinamaan yung E C U kasi pag bukas wala na talaga yun.
Ah, oo, E C U pala. Na, napapasok din ng tubig yan, ano?
Opo.
<laughs> Ah, tumutulo pa sa oh, habang inaalog mo. May lumalabas na tubig.
Putang dami.
Ang dami yun. Eh, ano, ayan, oh, sundan natin.
Dami.
Ayan, umaagos, oh. Oh, live na live, oh, umaagos, oh. Galing dun, oh.
Pag pagbukas oh.
Bukas niya, oh.
Shout.
Ayun, iba na kulay. Oh, kulay gatas na.
Okay.
Oh.
Yan, buksan ko lang to. Yan.
Yan, yan yung talaga pag ganyan, pag, pag may halong tubig, nagkukulay gatas, no?
Oh, brown. Parang kape.
<laughs> Ayan, oh. Oh, coffee ko brown. <laughs>
Gold yan eh.
Hindi nalalayo dun, oh. Sa una.
Nasa pinakailalim ako sumundot eh. Meron.
May halo.
Halo na.
Oh, iba na kulay, eh. Ayun, kita-kita, oh. Ayan, oh, iba, nag, nag, ano, naghihiwalay, eh, oh.
Saka hindi na green.
Ayan, nagkiti, pag tinas mo, maghihiwalay yan, oh.
<laughs> Ay, ako.
Oh, tinan mo.
<laughs> Dami pa nga.
Oh, ayan, oh, iba kulay na sa ilalim, oh. Ito yung tubig sa ilalim.
Oo, oh, service.
Kasi ito yung gas, oh, yung green.
Green na green.
Yan na. Marami ka na palang nalinis ah. <laughs> Pumuti na. Yan, patayan kayo.
Yung A D B mo.
Pati sa baha. Tubig pa. Tubig pa. Fuel injection.
Liitin mo. Liitin mo para tumaas. Palitan. Para maisara mo masyado yun. Yun ako.
Maubos din yan, usok-usok na yan.
Oo, gusto niya.
Ay, tubig yan.
Yung bumili, grabe yung usok kanina eh.
Talagang, ano?
Oo.
Oh, buti hindi nasira pa ng video.
May laman pa nga yung plastic ko. Yung cover ko sa cellphone ano holder.
<laughs> May tubig pa.
Holder.
Oo, oh, sabagay, yan bagay hindi pa puno-puno. Ito nga sa akin, puno-puno eh. Nakataas siya.
Yung may tahi.
Kung naisipan ko tanggalin yung baterya, nakalutang na eh. Binalik ko.
Nakalimutan mo? Ba, tinanggal mo na ako.
Para ano, malimutan ko na. One more.
Mali.
Iba to. Ha? Hindi parehas?
Hindi.
Parehas.
Malaki.
Paano yun?
Maliit yun, oh.
Hindi, pag nilagay ko ito, mamamatay yan.
May resibo ka niyan. May resibo ka.
Oh, may resibo.
Palit mo na. Mahanap na.
Basa?
Hindi, iba sukat.
Ano mo na? Kel, tanggalin mo na lang muna. Baka pumasok pa sa loob eh. Ang pagkaka-moisture. Uwi na naman.
Oh, wait lang naman.
Arawas na naman.
Ganda na ng tunog ah. <laughs> Naka-recover. <laughs> Yun oh. Okay na.